Sa video na ito, pupuntahan natin ang pangalawang highest point sa Atok Benguet. Ang second highest point ng Atok Benguet ay located sa Halsema Highway na may elevation na two thousand two hundred fifty-five meters at seven thousand four hundred feet above sea level.
Good morning, trippers! At nandito tayo ngayon sa may Halsema Highway. At ngayong araw na to, pupunta tayo ng Atok Benguet, trippers. At itatry natin maging lokal doon sa Atok Benguet. Siyempre, magche-check-in tayo doon para ma-enjoy natin lahat ng lugar doon. At siyempre, papasyal ko kayo, trippers. Pakita ko muna sa inyo tong ano, uh, Halsema Highway. Wala tayong ano, GoPro ngayon eh. So, mas maganda sana kung naka-GoPro tayo. At doon ako, ano, doon ko gustong gusto mag-vlog, trippers. At mapapakita ko sa inyo yung kagandahan ng ano, lugar na to.
Ang Halsema Highway, nakilala rin bilang Benguet Mountain Province Road at Baguio Bontoc Road o Mountain Trail. Ito ay kabilang sa pangalawang pinakamataas na highway system dito sa buong Pilipinas. Ito ay matatagpuan sa loob ng hanay ng Cordillera Central sa Hilagang Luzon. Umaabot ito mula sa hangganan ng lungsod ng Baguio hanggang sa munisipalidad ng Bontoc. Ito ay may haba higit kumulang na isang daan at limampung kilometro o siyamnapu't tatlong milya ang haba. Ito ay nag-aalok ng mga nakakamanghang tanawin ng mga hanay ng bundok, mga lambak at mga kagubatan ng puno. Isa rin ito sa kilala sa paikot-ikot na mga kalsada, matarik na mga pataas at kadalasan ay makapal ang hamog. Kaya isa rin itong mapanghamong biyahe lalo na sa mga baguhang driver.
Alright. Napakaganda. Sino ba naman magsasawang pumasyal dito? Actually, ang tagal ko na namamasyal dito. Trippers papunta ng Atok. So, alright. Alright. Kakatakot. Taas nito, trippers. Ayoko na. Mamalaglag ako. <laughs> Whew. Napakaangas ng ano, lugar na to. Ayun o. Mahangin doon sa taas ng bundok na yan, trippers. Kaya binaba na natin yung drone. Welcome to Atok Benguet. Nandito tayo sa may highest point. Ah, actually, second highest point na siya ngayon. Dati siya yung first highest point. Yung first ngayon, trippers, nandun sa Tinoc, Ifugao. So, tara, tingnan natin yung view dito. Makaganda dito. Actually, kanina malamig. Ngayon, medyo umiinit kasi tirik yung araw. Alright. Ayan o, trippers oh. Woohoo! Ang daming turista.
Ito ang pangalawang pinakamataas na highway system dito sa Pilipinas. Ito ang Atok Benguet View Deck. At ang unang pinakamataas na highway system ay matatagpuan sa Tinoc, Ifugao. At ang ikatlo naman ay matatagpuan sa Mount Timbac, Kabayan, Benguet. Ang Halsema Highway ay nag-uugnay sa mga bayan tulad ng Baguio, Bontoc at Sagada. Mahalaga para sa transportasyon ng mga produktong agrikultura mula sa mga bulubunduking lugar. Ito ay isang popular na ruta para sa mga turista na gusto maranasan ang kagandahan ng Cordillera.
Ang lamig dito. O, diba? Parang ang dami rin natin kasamang mga riders. Diba? Astig trippers. Hi! <laughs> Hello guys daw. Nood kayo ah. Oo pa. Sa anong ano nyo? YouTube. Saan? San Fernando kayo? Ah, shout out sa inyo. Hello. Anong pangalan niyo?
Marshall po.
Ah, Marshall. Panoorin niyo to ha, Garry Jalapadan. Ah, thank you. Oh, at least meron tayong ano, new followers, trippers, diba? Charan.
Sige sir, thank you po.
Walang ano man po. Ay, oh. Nalimutan.
Okay lang po.
<laughs>
I feel you.
I feel you.
Yes po.
<laughs> Thank you. Sige po. Thank you. Mas maganda enjoy natin yung ano, yung Atok uh, ride natin, trippers, dahil minsan lang naman tayo dito. Kaya talagang susulitin natin to, trippers.
Sunod natin pinuntahan ang Mummy Cave dito sa Kabayan, Benguet. Ang mga Kabayan Mummy Caves ay isa sa pinaka-intriguing na archaeological sites sa Pilipinas. Matatagpuan sa bayan ng Kabayan, Benguet. Ang mga kuweba na ito ay naglalaman ng mga sinaunang libingan na may mga mummified na labi ng mga sinaunang tao na kilala bilang Kabayan Mummies.
Welcome to Mummy Cave, Trippers. Nandito na tayo sa Timbac Rock Shelter. So, hingal na hingal ako. <laughs> Grabe. Mataas kasi to, trippers. At ito yung ano, view natin dito, oh, mula dito sa entrance pa lang. Tignan nyo. Ah, ito yung hagdanin natin pababa hanggang dun sa kabilang bundok, trippers, bago natin marating yung Mummy Cave. <laughs> Alright. Ah, hingal na hingal ako. So ano pa hinihintay natin? Tara na, samahan nyo ako. Siyempre, lagi kayo kasama sa mga travel ko, trippers. Whew.
Para ako nag-jogging. <laughs> Oh my God. Pero alam nyo ba, trippers, na ito yung hobby ko. Ito yung kahit na napapagod na ako kakatravel o kakagala, para sa akin, hindi ako napapagod. Hihingalin pero hindi ako pagod. <laughs> Kasi ito yung gustong gusto ko sa buhay. Dati actually, ano, uh, idol na idol ko si Drew Arellano. Dahil na-enjoy niya yung buhay, na-enjoy niya yung mga lugar na pinupuntahan niya, yung mga pagkain na masasarap. Ayun, kaya naging idol ko siya dahil ganun nga. Tapos ang galing niya mag, magsalita sa harap ng camera. Woo! Napakalamig dito, trippers. Walang biro. Promise. Tignan niyo yung ano, yung view natin, oh. Oh my. Maganda, trippers. Maganda dito. Wow. Alam nyo, hindi umuulan, trippers, pero hamog to eh, hamog na natutunaw o ano, hindi siya ulan. Kaya, oh, basang-basa na ako sa ulan. <laughs> Basang-basa sa ulan. Tignan nyo, ang ganda nito, trippers, oh. Alright. Oh, di ba? Rock formation. Laki. Malaki pa sa puso mo. <laughs> Joke lang. Ayun oh, tignan nyo yung view doon. Tignan mo. Alright, taas no, trippers. Diba? So wala pa tayong makitang view ngayon dahil nga puro fog pa. So mamaya sana mawala yan dahil gusto ko ipakita to sa drone shot, trippers. <sighs> Sarap. Enjoy na enjoy ako. Sana na-enjoy nyo rin lahat ng biyahe natin, trippers. Grabe, malayo pa yung ano natin, lalakarin natin, trippers. Dati tinatakbo-takbo ko lang to. Pero ngayon, gusto kong sulitin to, trippers, yung moment na to. Dahil malamig. At syempre, minsan lang tayo dito. Kaya namnamin natin yung bawat segundo na nasa galaan tayo. Ay oh, lumot! Ang cute ng lumot dito. Wow! Lumot ba to? Pero parang lumot to. Lumot siya. Ang dulas oh. Dulas. Huh. Grabe ang tarik oh. Ayun oh, trippers oh. Oh my God! <laughs> Woohoo! Ang lamig! Huh. Grabe. Ah, yun! Yung kaninang lumot na yun, ayun oh, trippers oh, nakaano sa mga pine trees, ayun oh. Yan oh, yung mga green na yan, tsaka yung mga white white. Yan yun. Wow, ang galing.
'Di ba? Sabi ko sa inyo, lagi ako ignorante. Ang sarap bumunot ng isang pine tree dito, trippers. Tapos, ilalagay mo sa harap ng bahay, ano? <laughs> Oh my God. Wow, ang ganda, trippers. Wow. Kaso, may sasama ko nga kayo sa mga gala natin, trippers. Pero, yung lamig, hindi nyo naman madama. <laughs> Yun lang. Ayan, papasok na tayo. Alright. Hmm. Napakalamig. Basang-basa na yung bunbunan ko. Nako. Sana hindi ako magkasakit. <laughs> Yung bunbunan ko kasi. <laughs> Oh, may ano rito, parang grapes oh. Oh. Grabe. Ano kaya yung mga yan? Tingnan nyo. Grabe, ignorante ko, no? Alright. Oh, lamig ang ginaw talaga, trippers. Kung nandito kayo, my God. Baka naka anim na patong na jacket na kayo. Oh, ang ganda oh. Tingnan nyo, trippers, oh. Lalim. Diba? Oh my God. Wow. Nakaka, nakakamangha talaga yung likha ni Lord, no? Kaya, enjoy nyo yung bawat segundo ng buhay natin dito sa mundo, trippers. Dahil minsan lang tayo bibisita rito. Wow. Oh, may sunflower. Ay, sunflower ba to? Oh, basta parang sunflower siya. Oh, white. Yeah, pero parang damo lang to dito eh. Sa Cordillera. Taas oh. Wow, tarik, grabe. Uh, wala na, naligo na talaga ako, trippers. Pero sadyang ganito dahil lahat ng travel natin, ini-enjoy lang natin. Umulan, umaraw o ano man, uh, lahat ini-enjoy ko lang, trippers. May pakita ko lang sa inyo yung ganda ng mga lugar na pinupuntahan natin. Woohoo! Malapit na tayo, trippers. Actually, nandito na tayo eh. At hintay lang natin na bumaba yung guard o ano, kung sino man yung nagbabantay ngayon, ano, trippers. Dahil nandito na tayo sa ano. Ay, ito na. Ayan o, trippers oh. Alright. Ito yung ano, yung Mummy Cave. So, ayan yung mga mummies, trippers. Ayan o, sa loob. Wow. Masaya ako at nasilayan ko ulit sila. Ayun o. Diba?
Nakamangha. Hi sir! Bibisita lang po sa ano, Mummy Cave. Okay lang po ba? Thank you. Dito po. Okay, thank you po. Salamat. Ayun si sir, oh. Reverse. Ha? Ay, opo. Sige lang po. Picture taker para may remember. Ayun oh. <laughs>
One, two.
Thank you, sir. Anong pangalan mo, sir?
Ah, Lindon, sir.
Lindon?
Lingbawa.
Ah, okay. Shoutout kay sir. Thank you po ah. Ayan, trippers, ah, bisitahin muna natin yung cave sa baba. At papakita ko rin sa inyong mga mamis dito. Para ano? Para doon tayo mamaya sa taas. Ma-enjoy natin yung view dito sa ano, Mummy Cave. Alright. Grabe. <laughs> Grabe, trippers. Grabe, oh. Kaya sa mga ano, sa mga gusto bumisita rito, trippers, lagi nyo tandaan na maging responsable yung turista. Huwag magkakalat at enjoy nyo yung bawat moment ng buhay nyo. Yung pangalawang cave dito. Ayan, oh. Alright. O, diba? Wow. Wow. Diba, trippers? Ang init ng vibe sa loob. Mainit. Dito lang sa labas malamig. Ayan sila. So, tabi-tabi po, gusto ko lang po ipakita sa lahat ng trippers na may mga mamis pa po dito sa Cordillera. Ito yung view natin dito sa ano, second cave ng Mummy Cave. Ayan o, trippers oh. Whew, ang laki ng bato. <laughs> Ang laki ng rock formation dito. Whoop! <laughs> Alright. Wow. Sarap dito. At saka dito, sobrang laya, no? Sobrang ano, peaceful. Pakaganda dito, trippers. Grabe, ang taas, oh. Diba? Alright. Sana na-enjoy nyo yung bawat gala natin, trippers, dito sa Cordillera Region. Kita-kits tayo sa susunod na trip natin, trippers. Happy trip, trippers. Peace out.